So, magandang hapon guys. What's up sa inyong lahat? Welcome to my vlog. At eto guys, nakakuha tayo ng pasahero going to Upper Bicutan. So medyo maulan, pero okay lang yan guys, kasama yan sa trabaho. At yun nga guys, medyo traffic din dito sa Baclaran, pero goods lang yan. So mag-iingat tayo guys. At yun nga, uh, palaging umuulan. So laban lang. So going to Bicutan tayo guys, papuntang uh, Upper Bicutan galing sa Baclaran. So maraming salamat guys sa inyong uh, suporta at thank you so much. Medyo pangit ngayon ang panahon guys. Init tapos ulan. Init tapos ulan.
Ah?
Pag mahina yung katawan mo guys, sigurado ubo at sipon ang aabutin mo. Pero laban lang guys.
Ah?
At pagkatapos ng ilang minuto guys, uh, malapit na tayo sa drop-off location ni sir. So may drop na natin si sir guys at inabutan kami ng ulan sa service road. Ang lakas ng ulan.